Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako po ay nagbabalik para sa isa na namang video kung saan ako po ay magtuturo ng asignaturang Sibika. Ito po ay ang pagpapatuloy sa ating tinalakay kung saan ang ating paksa ay ang Pilipinas bilang isang bansa. Paano nga ba maituturing na ang Pilipinas ay isang bansa? Ito ba ay may apat na elemento? Ating alamin. Ang Pilipinas nga ba ay may mamamayan, teritoryo, pamahalaan, at soberanya? Ating alamin. Ang Pilipinas ay isang bansa at estado sapagkat meron itong mga mamamayan na ayon sa Philippine Statistics Authority ay nasa bilang na ninety-two million three hundred forty thousand na katao. Dahil dyan, ang Pilipinas ay tama, may mamamayan. Sunod, ang Pilipinas ay isang bansa at estado sapagkat meron itong teritoryo na may kabuuang sukat na three hundred thousand kilometro kwadrado at itinakda sa Artikulo isa ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution. Ibig sabihin, ang Pilipinas ay meron ding mamamayan ulit at teritoryo. Susunod, ang Pilipinas ay isang bansa at estado sapagkat meron din itong pamahalaan. At sila ay binubuo ng mga opisyal na halal ng mga mamamayang Pilipino. Ating ulit lagyan ng check, mamamayan, teritoryo at pamahalaan. Sunod, ang Pilipinas ay isang bansa at estado sapagkat meron itong soberanya na nakamit nito noong Hulyo four, nineteen forty-six matapos mapasakamay ng mga Pilipino ang minimithing kasarinlan nito mula sa mga dayuhang mananakop. Ibig sabihin, ang Pilipinas ay may kumpletong apat na elemento: mamamayan, teritoryo, pamahalaan, at soberanya. Maraming salamat sa pakikinig at panonood ng video natin. Tayo po ay pagpalain ng Diyos. Maraming salamat. Paalam!